Hi guys, dahil malapit na po magpasko, sana po may magpadala na ng stars at dollar para po sa lahat ng mga content creators.
Wow!
Merry Christmas! Ilang days na lang ba bago mag magpasko? Hi guys, para po sa lahat po ng content creators, mga reelers sa Facebook, mahilig mag-upload ng short form video, ay maaari na po tayo ngayong mag-upload ng long form video na mahigit ninety seconds. Hi guys, ang tutorial po natin ngayon ay tungkol sa paggawa ng long form video. At the same time ay reels na gagawin natin sa imbis na sa reels, magki-click doon tayo sa timeline at sa paggawa ng ating long form video at makikita natin ang sunod-sunod na procedure para kung paano gawin ang ganitong paraan ng pag-upload ng long form video na mahigit sa ninety seconds. Siyempre ang reels natin ay ninety seconds lang at maaari tayong gumawa ng long form video mahigit sa mga three minutes, mahigit five minutes o mahigit pa. At makikita natin dito sa procedure na ito para mas mapabilis natin ang paggawa na meron na tayong long form video at meron pa tayong reels. At sundan nyo po ang aking gagawin dito na ipapakita dito sa aking upload dito sa YouTube para isahang para isahang upload lang ang makakagawa na tayo ng long form video at saka reels. Ganito lang ang simpleng procedure. Punta tayo sa ating Facebook apps. Punta tayo sa timeline instead na sa reels. Punta tayo diretso sa timeline at doon tayo mag-post at sundin natin ang mga procedure na makikita. Sa paggawa ng long form video, imbis na sa reels tayo pumunta, puntahan natin yung timeline at doon natin inilagay yung video, next, at maglagay tayo ng hashtag. Mga hashtag na pipiliin natin na related sa ating video. Halimbawa, splash, i-type natin at i-click natin yung mga nakikita natin sa mga may hashtag na. Sunod natin yung tampisaw. Basta yung mga related na hashtag na patungkol sa video natin na may mga nakagawa na rin para makonekta sa tayo sa ibang mga content creator na meron ng mga katulad din sa ating content na ginawa sa Reels. Siyempre ang ginagawa natin ay long form video na at the same time uh, gagawa na natin ito ring Reels. Sa isang paggawa ng video, pwede na dalawang klase, pero na siyang long form video at meron pa siyang Reels na maikli. Ayan, maglagay lang tayo ng hashtag. Ito ay para mapabilis ang ating pag-upload ng video na meron na tayong long form video at meron pa tayong reels. Ayan, pag nagawa na natin ang hashtag ay i-check natin yung Instagram kung gusto natin i-connect rin. At makikita natin pag back natin yung try it. Click natin ang try it. At po, mapupunta na tayo sa video. Next, i-next natin. O kaya edit muna para gawin natin maikli. Kasi long form video ang ginawa natin. Dito naman, i- i-trim natin. Halimbawa, eksakto lang siya na ninety seconds. Ayan. Na-edit na natin. Next. Click natin ang next. At maglalagay ulit tayo ng panibagong hashtag, pero may makikita tayo sa baba na connect your reel to a video. Yung long form makukunik sa reels. O pag nasa may di tayo, ayan. At muli makikita natin connect your reel to a video. At pag na-click na natin, maglalagay na tayo ng description, yung mga hashtag natin. Muli tayo maglalagay ng hashtag. Katulad ng nagawa natin una.
Life, environment, music, and travel.
Yan, maglagay tayo o piliin natin yung mga nauna na, na rin natin ginawa. At i-public natin yan. Siyempre, i-check natin kung naka-public na. Ayan, naka-public. Pati yung Instagram, kung i-share din natin. At hintayin natin na uh, pag na-post na natin, ay upload na natin. Siyempre, posting na yan. Uh, nasa process na at hintayin natin hanggang sa ma-upload siya. Maglo-loading yan. Kita natin. Ayan. Kita.
Hanggang sa pag nag-share ulit tayo sa My Day, mag-hashtag pa rin ulit tayo bago natin i-share. Katulad din ng una nating hashtag, Tampisaw, Splash, at yung famous na Stars Everywhere at Everyone. Yan din nawawala. Stars Everywhere, Everyone. Ang init, may pawisan. At kapag nakumpleto na natin yung hashtag, public, check natin, naka-public, at saka click share now sa your, your story. Yan, sabi doon, sharing. Ibig sabihin, your story was shared. Ayan, tapos na. Na-share na yung story. Ayan, yan lang. Yan lang ang paggawa ng long form video. At the same time ay reels.